Ganap tayo ng burger dito. Kung saan banda ang burger. Kung may tag 5 isa. Baka meron. May 5 pa ba ngayong panahon? 5 parang ano na lang eh. Ice candy na lang mabili. Ay, ito. May gulay. Ay, wag tayo dito, mahal. Hanap tayo ng mura-mura. Dali, Mer. May sasakyan. May tatang. After all the side of me, na, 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 to be back home. The strangers, we skip. Ah, bagong ano pa. Bagong bungkal.
Parang mo na lang ng 5 KD ko dyan, ha?
Hmm?
Pa-Gcash ko na lang kay Ninong.
I-send mo?
Hmm.
Hmm.
Pa-Gcash na lang kay Ninong. 900 dyan. Ang baon nila hanggang sa linggo. <laughs>
Kawawa naman mga bata.
Natigil na yung isa hindi natigil ang pagkaldami. Gusto mo ng laban eh. Sige, magtutukan na kayo.
Gawin mo ng 10 ang hiramin mo.
Sa 10 KD?
5 ang isend, 5 ang allowance mo.
O, sige. Meron pa ako dito ng 300 KD.
Ay, huwag na. Yan na lang sa'yo. Yung 5 na lang isend. Kaya nag-aipit-ipit din ako kay magpunta ako doon sa mga buang na yan na ang tuyo ko.
Sabi ni kasi,
Open sesame.
sarap na lang yun eh. Nakulit.
Sesame open. <laughs> Ay, kalami. Agoy, nandito pala siya.
Ah, meron pala. Oh, birthday mo, girlie, bili na ng cake. 10 KD, OMG.
Wala nang birthday-birthday ngayon.
<laughs> Girlie.
Ano na, crisis.
Totoo yun.
Ay, gana ka pa mag-birthday-birthday. Sus Mariosep, mga ilang araw wala na naman tayong kape.
<laughs> Masarap siguro to.
Meron man si Lalat niya nung nakaraan.
Ah, thank you, Lord.
Pinangtapon ko yung pina-expire.
Init.
Pinangtapon ko na-expire.
Ito na nga tayo dito.
Kasi Baba, una-una. Ay, Baba. Parang ito man yung kachat ko.
Ay, patay ka dyan.
Wala utog.
<laughs>
Mag-send ng patutoy niya. Mabuti sana kung strong na patutoy eh. Napaka latoy-latoy. <laughs> Lato-lato. Lato-lato, bro.
Lato-lato.
<laughs> Nakakaasar. <laughs> Sindan ka pa naman ng latoy-latoy na patutoy. <laughs> Na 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 na. It's back home. Na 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 na. Wherever you're in me after all. Sa man ni akong model oy.
Yan, siya ka.
<laughs>
Ang gaganda.
Dili din akong sabon, wala na akong sabon.
Siguro, bago pa maubos yung sabon ko ba? Nilagay ko sa curtain yung apat eh. Kinuha ko yung dalawa. <laughs> Ito man din yung daw ninagamit ni Mother, oh. Pang-washing kasi yan.
Hi. I'm a right time. Saan pindutin? Taas? The lucky number is 016. <laughs> Taas, palitan. Mataas.
Hindi ko alam. Isa lang yung nandyan. Hindi ka makasita. Yun pa, nakila.
Yung nung nakaraan na naka, ano ako ng 93, 193. Ay, kasarap nun eh.
Dito?
Mm.
Dito?
Tapos noon doon sa city, 195, 96.
Ang mainit naman dun.
Oo.
195, magalaw ng libo lang eh. Mas lugi ka pa rin kasi tax.
Mm. Ganun, niloloko pa rin nila tayo.
Nag-send gano'n din, mag-tax at magbayad ka ng tax. Wala din si.
Niloloko nga lang tayo.
Tinry ko yun. Tapos ano, nag-send ako ng regular na,
Mm.
normal na palitan lang. Mas mataas pa yung pag normal na palitan.
Mm.
<laughs> One something. Lugi. Lugi pa.
Ganon pa rin ang kwintada.
Bakit every send mo, bawasan na ng tax at saka charge pa eh.
Mm.
Pero sa Google, ano, 182?
Oo.
181 naman. Dito, 181 lang brochure.
Mm. May ano sila, may mataas ng isang KD sa syudad.
Mas mababa sila dito kaysa. Hindi lang 180. Mas bigit.
Mm. Oh, nasa Google kanina 182.95.
Okay kung 195. Ay, 95 na pa na yun na.
1 182.95.
Kasi kaninang lunch, nag-check ako, 182.50 something lang eh.
Mm.
Kagabi nga, 182 1 na.
Parang oras lang eh. Ganun na naman.
Oo.
Ganun na naman.
Lalo na pag oras na ng padalahan.
Oo. Bantayan mo yan. 15 katapusan. Yan.
Gawa ko, ibig.
Buisit talaga.
Magkano palitan?
Magkano be?
Ate ka nagtanong? Hindi.